Sabi niya, sigurado ako pag nawala ako, magkakawatak-watak kayo.
Dahil sa nagkanya-kanya na ang pamilya ni Vermon, musika na lang ang kanyang naging kasakasama. Pero inihahanda lang pala siya ng tadhana para sa mas malalim na pakikibaka. Isang kaibigan ang nakilala niya at naging daan para mabuksan ang panibagong yugto sa buhay niya.
Nakikipagbarkada muna ako noon sa mga kalugar namin. Tapos inuman hanggang madaling araw. Pero kasi pag tuwing may gagawin akong masama, para, na, ina, iniisip ko lagi magulang ko, yung nanay ko. Tapos nung time naman na yun, may isang barkada na nagrarally. Yung community kasi titirahan ko, parang doon din yung inaano ng Sotto, K P M L. Sabi, sama ka sa rally.
Sa lansangan, anong sanhi? Ilang buhay pa ba ang isusukli? Karahasan, ugat ay kahirapan, walang tahanan kundi lansangan. Walang kalinga sa mapusok na lipunan, kabataan ba pag-asa ng bayan?
Hanggang sa kakasama ko, hindi ko na mapansin na nai-involve na talaga ako sa mga gawain. Hanggang sa in-invite ako sa, sa workshop, nakita ko yung trabaho ng organisasyon, pag may na, nasusunugan, nandoon sila, nagsasurvey sila, ilang pamilya apektado.
Ang Zone one ay may iba't ibang mga proyekto na naglalayong isulong ang karapatan ng mga mahihirap at pagyamanin ang kanilang mga kaalaman sa pamamagitan ng ilang training at organizing program, socio-economic and microfinance program, at Children and Young People's Program. Malaking tulong ang nagagawa ng Zone one Band na kinabibilangan ni Vermon para maipahayag ang mga ito sa pamamagitan ng musika.
Mas madali rin raw itong ipaintindi sa mga kabataan dahil ang musika ang lengguwaheng mas naiintindihan nila.
Yung Sotto, ibig sabihin niyan, Zone one Tondo Organization. Ang Sotto ngayon, ano eh, yung tagline niya, ano, Build and Rebuilding Lives from Shanties to Empowered Communities. So, yung talagang dinidevelop niya yung community na maging empower. Na dumating yung time na wala na mga batang nagtatrabaho, wala na mga, mga buntis na namamatayan ng anak. Yung, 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 yung ganon, yung, yung tahanan mo, disenteng tahanan, disenteng tahanan ka nakatira. Yung kuryente, mababa lang yung halaga, na serbisyo talaga, hindi siya negosyo. Yung patubig. Tapos yung sa, sa pangkalasugan, yung sa gamot, dapat yung gamot na-avail ng mga mahihirap. Ganun yung layunin ng Sotto, yung isang empowered community. So ayun, doon ako nag, nag-start na talaga nag-volunteer sa, sa Sotto.
First day nang ikaw ay aking makilala, sa di sinasadya, ikaw ang aking nabangga at sa iyong mukha ako ay humanga, nahulog ang aking loob at wala na nagawa in every hour of my mind. Pero hindi sa aking puso, yan ang sigurado at ito aking pangako, di magkakalayo. Kahit sino man naman buyo, patutunayan ko na ang pag-ibig ko'y seryoso.
Tila.
Also, mga pananig ko pido, kaya pag-ibig ko sa'yo hindi hindi na magbabago, dating presko.
Ayos yun ah.
Ako ay maginoo, kay bilis ko nagbago dahil lamang
Okay yung kanta ng mga yun ah. Ayos pala mag-rap yun ah. Kunin ko nga isang araw yung mga yan.
Kasama ako sa, ano, sa advocacy group ng Sotto, yung Zone one Band. Gumagawa kami ng mga kanta, yung mga awitin, na hango siya sa totoong buhay nung maralita. Sa issue, yung issue ng paninirahan, sa kalusugan, child labor, yun yung ginagawa namin kanta. Tapos, yung mga mensahe na pinaparating namin sa mga kabataan din, ano yung mga karapatan nila. Nagiging ano rin yung Zone one, parang ambassador ng mga kabataan para sabihin yung mga issue naming mga kabataan sa community, sa government, o kaya sa ibang funding agencies na pwedeng tumulong sa amin.
Oh, oh, ano ko ba pare? Si Vermon lang to.
Akala ko tanod ka na eh.
Yan ang sinasabi ko sa inyo pare. Masyado kayong matatakot sa gulo. Wala naman kayong mapapupuntahan, wala kayong mapapatunayan.
Ganun talaga dito. Matira matibay.
Nakita ko kayo nun sa kanto isang araw ah. Kumakanta kayo. Kayo lang bang gumawa nun?
Diba? Trip-trip lang yun.
Ano ba pare, sumama ka na lang sa akin. May workshop kami ng songwriting. Kung gusto mo, punta mo na lang ako sa bahay.
Uy, pre, dito ba yung sinabi niyo magsusulat ng kanta? Pwede ba kami sumali dito?
Oo naman pare, lahat kayo pwede sumali. Tawagin mo pa iba mong kasama.